So magandang gabi guys. Welcome back guys sa aking YouTube channel. Please paki-like, share at subscribe naman guys ang aking channel. So ayan guys, pasensya na yung ating video madilim. Bali magpapalit tayo ngayon ng gulong natin guys sa likod ng ating motor. Ayan, pang umaga kasi ang duty natin guys, kaya gabi tayo naggawa. Bali kararating lang natin sa duty yan guys. Kasi medyo kalbo na yung ating gulong guys. Kaya magpapalit tayo ng bago. So ayan, tatanggalin ko lang yung bolt niyan guys. Maya maya tatanggalin din natin yung kanyang gulong. So ayan guys, pakisuportahan nyo rin po ang aking Facebook, pakipollow na rin guys, Ferdinand Agam guys. So ayan guys, ilakyan natin yung axle. Papalitan natin ng gulong yan guys. So bale na guys, natanggal na natin yung ating gulong. Ayan, tatanggalin na rin natin yung takip ng pito guys, tsaka yung kanyang barbula. Tatanggalan natin ng hangin guys. Ayan. Pudpud na kasi yung ating gulong guys, manipis na yan, kaya papalitan natin ng bago guys. So ayan, tinatanggal ko na yung barbula ng kanyang pito guys, para matanggal yung kanyang hangin. So abang-abang na lang guys, ipapalitan natin ng bagong gulong ng ating tricycle guys.
Pudpud na rin pala, no?
So ayan na guys, bali simulan na natin yung pagtanggal ng ating gulong. Ayan, gumamit lang tayo ng panikwat dyan guys, para matanggal yung ating gulong guys. Yan. Dahan-dahan lang guys para hindi masira yung ating interior kasi yun din yung gagamitin natin guys, para hindi mabutas.
So bale na guys, kakabit na natin yung ating bagong gulong. Yan yung ating bagong gulong guys. Palitan din natin ng bagong gulong yung ating tricycle guys. Ayan, saka natin kakabit yung interior guys. Ayan yung ating interior guys, oh. Kakabit na natin. Yung dati rin yan guys, yung luma interior, wala namang butas yan guys. Kaya yan din ang gagamitin natin. So ayan guys, sasalpak ko na yung ating interior. At maya maya guys, okay na yan. Sasalpak na natin sa ating motor guys. So maraming maraming salamat pala guys sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Sana po guys ay suporta nyo po ang aking channel. Pati na rin po guys ang aking Facebook. Paki-suportahan nyo rin. Ferdinand Agam guys yung aking Facebook guys. Kaya pa-support din guys yung aking Facebook. So bale na guys, lagyan na natin yung interior, isara natin yung gulong. Yan, hahanginan na natin yan guys. Maya maya sasalpak na natin yan guys. So, ayan, ilalagyan na lang natin ng hangin yan guys. Okay na yan guys. So ayan, chinecheck natin yan guys kung pantay yung kanyang gulong guys. Para walang wiggle guys. So ayan na guys, babalik na natin sa ating motor yan guys. At okay na yan.
So ayan na guys, tapos na yung ating gawa. Ayan, bago na yung ating gulong guys. Ayan o, okay na yan guys.